Yan. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep and Daddy D! <laughs> Ayan! Napag-usapan po naming mag-anak, nakakain kami sa labas. Kaya eto, literal na nasa labas kami. Ayan.
Sa bahay.
<laughs> Labas ng bahay. Ganda ng sikat ng araw, kaya kahit against the light, dyan kami nag-intro. Pakita namin sa inyo ang sikat ng araw, alas 6 po ng umaga. At dito kami. Yan, kakain sa labas. O, di ba? Ang bongga ng aming labas. <laughs> Picnic style. Tada! Yan. Gusto kasing maranasan ni Otep ang picnic style. O, saan ba naman kami magpipiknik? Para malapit-lapit. Dito na lang kami sa ilog. O. Yan, gagawa muna kami ng ihawan dahil meron kaming iihawin. Wow, kala mo naman ang dami.
Ano yan? Pork chop?
<laughs>
Pork chop ba yan?
Mag-iihaw lang po kami ng hotdog.
Pork chop eh.
At saka ng... Feeling ko wala kang dalang posporo.
Pa!
Ah!
Oh!
<laughs> Kala ko wala eh. Marami naman dito mga tuyong dahon.
Bagay. Sanay sa ilog to.
Para maranasan ni Otep ang ano, camping style.
Hindi kami nawawala noon. Baba, ano? Baba.
Okay lang yan. Yan, meron kami dito. Tingnan natin. Tatlong nilagang native na itlog. Wow. Hotdog at saka bangus.
Talagang tatlo lang yan. Nabilang na bilang yan, ha.
Bilang na bilang, tatlo lang <laughs> talaga. Meron kaming marinated na bangus, isang piraso. At syempre, meron kaming sinangag. Ordinaryong sinangag lang, kaya hindi ko na pinakita ang pagluluto.
Ano? Tindak yung dahon.
Ang ganda ng ano dito. Yan, matitesting ang ano ni Otep. Ang pagiging resourceful. Dito lang, besa malapit.
Papel or yung dahon?
Walang papel dito. Yan.
Yan. Yan, bumabaga na.
Tuto ko apoy sa.
Pwede na kami mag-ihaw ng hotdog. Silipin mo kung kita tong baga. Kita tong apoy. Para naman si Otep ay makaranas ng picnic style. Masyado nang malakas ito. Baka naman masunog na ang ating hotdog. O, diba? Yan, lagyan na natin yung hotdog dito, anak. Sayang ang baga. Ito, dumikit na yata. Lapit na siya maluto. Yan. Saktong-sakto lang talaga sa aming tatlo. Para wala tayong mga sobra-sobrang food. O, ito, ay hindi. Pag gano'n na lang, o yan. Sure, una pa itong maluluto. Kasi mabaga dyan eh. <laughs> Ito maluluto tayo. Hindi na natin ito babalik na rin siguro mamaya. Para hindi dumikit ito. Didikit kasi yung ano niya, yung taba. Wow. Yan o, kumukulo! Kumukulo! <laughs> Kumukulo! <laughs> O, di ba? Galing. Na-miss tuloy si Otep. O, syempre pa, i-set up na natin ang ating mga upuan. Laging, ano, muntik na makalimutan. O, muntik talaga. Nakalimutan talaga. Kaya binalikan ni Daddy D ang aming magic chairs. Magic chairs. Maraming salamat, Tita Martez, sa aming magic chair. Maray tuloy ang picnic namin. Wow. Lalo kaming palagi nagpipiknik. Kasi meron na kaming picnic chair. Oh. Oh.
Diba? O anak, gora yung sayo. Nakakarating pala dito yung mga manok natin. Nanginginain pala talaga sila dito, no? Kaya pala, healthy talaga aming mga chicken. Kasi nakakarating sila dito talagang free range na free range. Kaya pag kinatay, ang lasa. Super. Wow! Mm. Cute! Wow, cute, cute. Oh. Ah. Yan, yan sa'yo dito, anak. Oh, yan. Yan. Ganda. Wah. Diba? Ang ganda, ang presko ng hangin. Anong ano, countryside na countryside. Maraming maraming ano, maraming nature, maraming maraming nature, <laughs> maraming maraming nature talaga.
Puro no, nature.
Nature na nature.
Oh, nagliliyab na yung.
Ayan na, nagliliyab na ang kumukulo lang kanina.
Nagliliyab na yung. Bilingin mo na kaya?
Hindi natin bibilingin kasi paano natin bibilingin to?
Oh, bagay, hindi.
Ay, yung hotdog! Yung hotdog! <laughs>
Ay, sus.
Ano daw yung nagluluto ng hotdog na ako?
Sunog.
Nakalimutan na. Nabuklat lang yung upuan, eh, nakalimutan na. O, baklasin natin mamaya ang ano na to.
Nauna yung sunog yung dami pa.
Sabi ko na eh, mauuna to eh. Dito lang natin siya ilagay. Itong bangus natin, usod natin ng konti ang ating baga. Kasi yung bandang dulo ay hindi, ano, naluluto. Ayan. Spread natin. Ayan. Ito okay na to.
Tama na.
Okay na to.
May smoky apple taste.
May smoky apple taste. Okay na to. Init.
Yung iba wala.
Ito okay na to. Yeah. Ay, hindi pa. Hindi pa yung kabilang likod. Diba? Ang bilis!
Kabila.
Ang bilis pala.
Ito, kabilang side na luto na.
Yan, buti may kaliskis ang bangus. Oh, diba? Si Ote pang in charge sa hotdog ha, pag nasunog yan.
Ano?
<laughs> Ayan na, sunog na. Yan na. <laughs> Sunog na. Tanggalin mo na yung dalawa siguro na.
Hindi pa, kabibiling pa lang eh.
Ay, hindi pa. Okay. Yung kabila hindi pa, no? Ayan, ngayon, maranasan mo ang magluto ng sarili mong pagkain. Ay, lagi mo pala yung nagluluto. Chicken nuggets, pritong hotdog, pansit canton. Okay na yun, be. Sure. Oh, sabi na sa'yo, dali.
Ano mo na?
Sabay-sabay mo na yung dalawa na yan, tapos yung isa iusod mo lang.
Okay na yan, anak, yung isa. Yan. Yan, make sure na hindi masusunog, ah.
Kaya siguro ba?
Okay na yan, iangat mo na, Daddy D. O, diba? Sobra pa yung aming baga. Oh. Buti na lang may kaliskis yan. Paiba, pa, ano be? Paday, Dad. Paibabaw. Hindi nasunog. Tada, wow, perfect. Tingin, kung perfect. Perfect eh. <laughs> Okay na yan, be.
Hindi
Perfect na yan. Yes!
Ano eh?
Kain na na!
Tara na kung ano eh.
Tara na kung ano eh.
Kain na na.
Yan, kain tayo guys. Thank you Lord for this food. Meron kaming itlog ng native na manok.
Ba't wala kang plato?
Inagaw namin sa pugad. Hindi ako magra-rice eh.
Ganun.
Pilig. <laughs> Nalimliman na. Konti. Oh, ganda oh. Sarap yung ganitong itlog.
Hard boiled ba yun?
Yeah, ang tawag dito sa ano ay parang, ano ba tawag dito sa ganito? Ano lang ito guys, ordinary na sinangag, kaya hindi ko na siya pinakita kung paano gawin. Na may kasamang itlog at maraming bawang. Sarap ng itlog. Alisin mo lang yung bandang uling-uling, anak ah. <laughs>
Okay lang.
Masama daw kasi yung may uling-uling.
Pero parang balot na yan ah.
Sarap.
Kaya nga.
Hindi siya balot pero bilig kung tawagin. Ang sarap ng sabaw. Yung malapit na siya maging balot. Ayan, oh.
Parang penoy. Stick na lang.
Penoy. Ayan. Tikman natin ang luto ni Otep, ang hotdog.
Siguro parang masarap na.
<laughs> Itsura pa lang, masarap na masarap na.
<laughs> Lutong-luto yan.
<laughs>
Hindi siya importante yung lutong-luto. Yun.
Inagawa na nga ng tamawo si Otep eh. <laughs> Baka mamaya matamawo na naman yan. Ay. <laughs> Sarap. Ay, bangos.
At sabaw.
Uy, yung ating coffee.
Yan pa ba mawawala?
Siyempre, meron kaming kape. Hindi mawawala. Ang sarap. Yung bangus namin, guys, wala kasing nagbo-boneless dito. Actually, walang nagbo-boneless dito sa palengke. Hindi katulad noon sa Marikina, pag bibili ka, mamimili ka doon. Gusto mong ipa-boneless, ikot ka lang muna. Balikan mo yung pina-boneless mo, okay lang. Dito walang nagbo-boneless sa palengke dito. Kaya binili namin to, yung nakapack na siya sa Robinson Supermarket. Kaya medyo, ano, Medyo maasim kasi meron siyang suka, nakamarinate siya sa suka. Pero masarap naman. Sarap rin talaga.
Parang preservative.
Saka ano, ready to cook na ito. Lasang suka.
Pre-package pa rin.
Naka ano na siya.
Sarap ng kape.
Siyempre may baon kaming kape.
Bakit kape ang tawag yan? May kasamang gatas yan.
Ah, sarap.
Di ba?
Kapit gatas, napakainit. <laughs> Pasok ko dyan. Sarap.
Mga aso.
<laughs>
Nag-aabulan sila.
Ito sa'yo to. Tignan natin kung bilig.
Bulag yan eh. Yung dalawang kasama na, bilig eh.
Hindi. Kasi ito guys, kaya binabawasan din talaga ni Tatang. Pinababawasan niya yung mga ugaran niya. Minsan, over na sa dami yung itlog. So, hindi naman sabay-sabay kasi yan. Yung iba, bilig na, naupuan na kasi. Tapos, umiitlog pa ng bago. May umiitlog pa. May nakikisampa ba na ganun. Umiitlog ng bago. Tignan mo to, hindi siya bilig oh.
Sabihin, dalawang inahin ng itlog.
Isang pugad lang to guys. Kaya si Tatang, ang ginagawa niya, nililimit niya lang sa siguro 10 kaya ganun. Kasi pag minsan, merong inahin na 18 yung ano, nabubugok naman yung iba, pero nakapagpapisa naman ng, meron na siyang napapisa na marami talaga. Tingnan mo, walang ka ano-ano yan, no, hindi bilig.
Hard.
Talagang hard-boiled siya na ano, wala siyang sabaw. Pero yung sa amin ni Daddy D, oh, meron na nga siyang bato. Ibig sabihin, parang many, ano na siya, magbabalot na talaga.
Parang balat na nga eh.
Sarap sa
Kaya si Tatang binabawasan niya eh. Kasi nga, hindi, ano, layer-layer yung itlog eh. Kasi ang mangyayari doon, pag meron ng napisang sisiw, bababa na lang rin yung inahin nun. Hindi naman mapipisa na yung iba. So, mabubulok na yun. Pwede kainin na lang. Kainin na lang. Sarap! Sarap pala yung ganitong, ano, set up. O, syempre.
Yung kain sa labas na ano.
Kain sa labas, oh.
Low budget.
<laughs>
<laughs>
Yung ano, yung low budget na kain sa labas.
Value meal.
Value meal. <laughs> Kasi budget meal.
Ay, budget meal pala. <laughs>
Kain lang talaga sa labas eh. Labas ng bahay, oh. Walking ano lang naman to sa amin guys eh. Doon sa mga nakarating na dito sa area. Natutuwa sila makita na, ayan lang pala yun. Sobrang lapit lang na to.
Sinamantala lang natuyo pa ang ilog. Yung tagulan to, punong-puno na naman to eh. Lalim.
Pero maagang natuyo ngayon guys ang ilog. Nung last year, March, meron pa tong tubig dada, no?
Almost March na yun.
Kasi yung mga kapa nila noon, yung mga dalag, March, April pa eh.
Mga March pa yun. Ngayon, January pa lang, nangangapa na kami.
Ngayon, January, puro dalag na.
<laughs>
Wala na, wala na ngayon. Bus na. Kasi wala nang tubig.
El Nino kasi. Sa Oriental nga, nagdeklara na sila ng ano, state of calamity ba?
State of calamity. Comment down guys yung mga nakakaranas din ng El Nino. Kayang-kaya natin yan. Wow. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Kasi yung ibang part naman kasi, katulad sa Mindanao, ano, inuulan naman, binabaha naman.
Ulan.
Ano ba yung El Nino?
Yung El Nino, yung tuyot na tuyot.
Extreme drought.
Ah.
Extreme drought.
Extreme yung ano, parang may tagtuyot ngayon.
Extreme daw.
Extreme drought.
Supposed to be hindi pa tag-ulan, pero ngayon, na ano, tuyo.
Hindi pa summer, hindi pa nga dapat nag-declare ng summer. Hindi pa naman, di ba?
Lamig-lamig pa.
Lamig pa nga ngayon, malamig nga ngayon, guys.
Uling.
Ay, alis mo yung uling, anak. Masama yan <laughs> katawan. Balatan mo.
Kain ko lang cover.
Oh. Kainin mo lang yung walang.
Ganda ng pagkakaluto eh.
First time eh.
<laughs>
First time eh.
Hindi lang natin na yung inaayos yung upuan.
Wow!
Ay, para sa talaga eh.
<laughs> Ngayon lang talaga si Otep, guys, na yung siya ang binigyan ko ng responsibility sa hotdog. <laughs> Umupo ba naman na gano'n, binantayan.
Kung karne yan, bantayan ko yan.
Binantayan niya talaga. Nakatingin naman siya. <laughs> Charge to experience. Oh. Yan kasi natututo ang tao. O ngayon, alam niya na. Susunod na mag-ihaw kami ng hotdog. Pag siya ang in charge, siya talaga ang magbibiling. Diba na? Ganun talaga dapat. Kasi madalas ang hotdog namin nakaprito eh. Talagang yun ang mas gusto niya. Pero ngayon, oh, inihaw.
Sa steam ano?
Steam. Yun, ini-steam.
Hello.
Huwag mo kainin yung uling. Diba? Sabi nga nung marami, mga research,
Diyan lang muna.
Tama bang cancer siya?
ewan natin, cancerous daw yung...
Kain pa kayo ng hotdog?
Hindi na anak, ayoko na.
Hindi, sa'yo na.
Ito mauling din to eh. Ay, hindi. Hindi to.
Hindi ah. Ito, konti lang.
Kakaskasin mo lang. Yung mga ganitong simpleng bonding moment, guys, ay ano, nakakatuwa naman. Lalo na yung medyo madalang tayong, yung mga busy ang mga life natin. Madalang na makapag sama-sama, lalo may pasok. Naku. Ah, sarap. Sarap ng bangus.
Lagi ko lang rin piniprito yung bangus na ganyan kasi ang sarap-sarap niya rin pag malutong. Pero ang sarap niya pala rin pag inihaw. Kaya lang, lasang-lasa mo yung suka, no?
Ah, basta pang preservative.
Preservative. Oh, preservative naman, anak. Kasi fresh bangus yan eh. Yung suka kasi talaga, na parang ano na nga siya, eh, para siyang kinilaw, no dad, no? Para na siyang kinilaw, guys, pag yung nakalagay. Yung marami naman yan binibenta sa mga ano eh, sa Pure Gold, kung saan saan ng mga supermarket. I'm sure, nakasubok na rin kayo niyan.
Marinated na bangus.
Marinated na siya. Pero ang kilo ng bangus dito, 280 pag sa palengke.
Hindi, no?
Sobra. Grabe ngayon, guys. Bukod sa El Nino, kapit na kapit ang ano ngayon, ang bataas ng bilihin. Lalo yung mga isda ngayon kasi nga mahangin, hindi masyadong nakakapanglaot ang mga mangingisda.
Hindi makapagdagat ang mga isda.
Naku, pag pumupunta nga kami ni Daddy D sa palengke, makikita namin, puro bangus lang sa katilapia. Walang ibang mga isda ngayon sa palengke. Ay, ngayon maraming galunggong, Dad. Pahuli ngayon ng galunggong. Pero yung galunggong na ganyan, ganito lang kalalaki sa hotdog.
Maraming patalo na eh.
Yung hindi siya malalaki. Tapos ang presyo niya ngayon, bagsak presyo, 50 kada kilo.
Ngayon kapag sa
Dagsa ngayon. Kaso madalang din naman yun, katulad ng lupoy, ng dilis, mga pahuli nila. Isahan, minsan pulis, ano, ay pulis.
nung dumagsa pulis dilis.
<laughs> Pulis. Sorry po. <laughs> Bakit pulis? Sabi ko kasi pahuli ng pulis.
Pakul.
Dilis!
Nung nagdasangan doon ang ano, ang lupoy, 10 kilo.
Lupoy! 10 piso <laughs> kilo.
10 piso lang kilo, libre hasang kaliskis pa yon.
<laughs> Grabe siya. Buy one kilo, take 1 kilo kamo, guys. So, 10 pesos, buy 1 kilo, take 1 kilo. That's 5 pesos per kilo.
Linisan pa nila yon, kaliskisan pa yon sa kalaga.
<laughs>
Tanggalan pa ng bituka yon.
Dishing. Hindi alam ni Otep yung lupoy. Sarap ng sinangag, ano?
Kaya na halos makaubos eh. <laughs>
Hindi niya kinakain.
Ganyan talaga dapat para mabilis lumaki at tumaba. Payat eh.
Malaki na. Payat lang.
Yung mga teenagers talaga, guys, ano po, ang age talaga na ganyan ay pumapayat. Ayun, huwag na kainin yung balat na yan. Sarap!
Uling na yan.
Uling yan. Yan na lang. Yan, guys! Na-enjoy namin ang aming breakfast dito sa labas.
Kain sa labas.
Pagkain namin sa labas. Sana naman ay na-enjoy nyo rin ang ating kwentuhan habang kumakain sa labas. <laughs> May natira pa si Otep.
Busog na.
Ubusin lang namin ito. Sisimut-simutin lang namin ito para naman ma-enjoy-enjoy namin ang ambience dito. Kasi mas presko talaga. At saka yan nga, nature na nature. At ayan, sinusundo na kami ng aming mga, ewan ko kung paano nakalabas.
At sinusundo na tayo ng ating mga <laughs> sinusundo.
Siguro meron na namang pumasok doon na Na nasalisihan.
Uy, eh, eh.
Ay, nako, ang aming mga dogi talaga. Ang hirap kausap. Kung saan kami, naamoy pa kami. Hindi ko maintindihan paano kami <laughs> nasundan dito.
Ayan na, ayan na.
Ayan na silang lahat.
Marami na sila.
Ayan na.
Yan guys, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga channel.
Ayan na. Lumapit na.
Oh, ba't
Bye! Ayan na, takot sila. Oh. Pasaway talaga kayo, ha? Ayoko na naman. <laughs> Kambal ilong.
Dalawa.
Huling-huli na ako pala yung umubos eh. Ako, yan.
Mapalad tayo sa pagkakaroon ng mga lugar na malapit sa kalikasan. Samantalahin natin ang mga pagkakataon. Lumabas kasama ang pamilya at damhin ang simoy ng hangin. Makisabay sa pag-awit ng mga ibon at makisayaw sa pagaspas ng mga dahon. Hinihila ng mga ito ang oras habang naglalagay ng magagandang marka sa puso at isipan ng bawat isa.